Yung kung sa Pasko mo pa yan, hindi ko bumili ka na lang yung papakain mo dyan eh.
Hey! Wag! Magkasing laki na kayo ng chicken, oh. <laughs> Chicken, oh. Alam mo. Ano? Oh. <laughs>
Anong sinasabi sira nito ni TJ? Hindi naman sira to ah.
Ano sabi sa'yo?
Hawakan mo naman.
Ha? Wala na. Kakatayin na. Hawakan mo na, eh. Kakatayin na yan. <laughs> Yan. Hug mo muna. <laughs>
Yan, hawakan mo na.
Hug mo muna, dali. Ha? Dog! Ay, dog, dog.
No.
Tayo na yung chicken.
Talian mo na lang kaya muna yung
Oh, gutlosan na.
tali yung pakpak ko.
Napakalaki na ng... Asya, katayin na.
Ayusin mo yung paghawak, Jay, ah. Dito ka sa kabila. Taas, Jay.
Ay, patayin mo si chicken. <laughs> Ay, kawawa naman ang baby. Pinatay na yung chicken. Hawakan mo na lang, oh. Ayan na. Ay, kawawa naman. Ay. Hindi pa yan.
Wala ng chicken.
Ala, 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 ala. Halika na, baby. Ay. Ay. Bakit nyo kasi pinatay yung chicken ni A? Ha? Bakit nyo pinatay yung chicken ni A?